Hinahanap namin Nalap yung namin ano. yung pad thai, pad, pad thai. Restaurant. Pad thai restaurant. Mapad pad na kami dito kahit Pag saan. Naghanap kami dito ng thai food. Ay. Ayan. Pwede yan inam, takot hindi, hindi yan inunan. Bakit Hindi, hindi oh, yan. Hindi, hindi yan. May namatay. May, may namatay. May namatay dyan. May bulaklak. Pag may bulaklak, may ano. Sa kabila tayo ito maghanap. Sa kabila. Ay? Oo ito yung monster hinahanap namin dito yung restaurant na sinasabi ng aming kaibigan na ano yun? ano yun ating pangalan? pad restaurant oo, oo pad daw ah, doon sa ano uh, sa, so doon sa unahan yung thai na restaurant is nagka ano ang dami nila hindi ko malaman kung saan doon wala man litra wala pangalan Ate, nangangawit na Saan ako. Na <laughs> sige, patay ko na. preto ko. Yung lax? Oo, yung 50% sa co-op. Oh, masarap oh, yun. Lax. 50 percent 50 percent sarap. percent 50 sa 50 percent 50 percent 50 percent 50 percent 50 percent ano? percent 50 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 ay, baligtad na, sa nandun sa labas. Yung nanganap natin, nawawala ako. nawawala. Ang, Ang init. Hindi na hanap yung patay. Oh, yun. Mm. Saan so, so, tayo gagala? Yeah. Okay, wala na mm. kuryente dito sa ano. Gagala kami sa Martin. Diba? Um. Come. Guys, come.

We are walking-walking. Parang sabot ah, puso naka-peng. Oo nga, parang naka-peng. Pero wala tayong ano ha, wala kaming usap. usap? So naka, ano yung usap? Naka-ano lang, naka-peng. Ang damdamin mo ito. Is ni a Ha? What? Tribal?

and plastic. Tangira plastic ta. Tangira. Tangira. Ini dia tu mustahil ni. Mustahil tu. Aha. Nurse, nurse. gram is, only gram is, I'm The under is anywhere.

30, no? tri mm. kilo. Is... De, 100 gram 200 gram na yun. Papasok ko sila sa mga baguettes. Masaak <laughs> kayo. <laughs> Dito kayo sa... Bop. Uy, hello. Bop. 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 Dito kami sa Bop martin Bop Ayan o, yung... Bop. Ayan na, nadro ko na. Bop. Weekends na nyo. si bahala ka. Tingnan mo doon din Maganda dito sa Adler Adler to Adler. Nag-coffee lang kami dito. Adler nag-coffee. Tapos ang ilaw. He is on to come to. order Thank you. Order na. Ito Masarap Boss mm -hmm. Ah, ito Brost. naman. Pati mawasis tayong kape. Prost. Maraming <laughs> sa'yo cappuccino. Prost. Ito sa gitna. Nandito kami sa may pop. Pinunta ko dito sila sa may, ano, sa may Martin pop. Ayan. Kami lang dito. hello. Hello.